Hello guys, good evening. Bago ako matulog guys, meron akong gustong i-share sa inyo na mga subscriber ko, kung sino man yung makapanood nito at maniniwala kayo. At sana maniwala kayo kasi ako guys, sa mga experience ko sa buhay ko guys, ngayon ko lang naranasan yon kasi noon wala akong ka-style sa buhay. Kaya noon sobrang hirap ang buhay ko guys, sobrang hirap, sobrang malas, sobrang hirap guys. Talaga yan, totoo yan guys noon, grabe. Sabi ko sa inyo, di ba, unang nag-abroad ako guys. Talagang sobrang hirap ko noon guys, nung nag-abroad ako, ni wala akong mahanap na magandang amo. Puro malas ako guys. Lahat na puntahan ko, puro malas. Lalo na nung nasa Dubai ako, nasa Kuwait ako guys. Puro critical ang buhay ko noon guys. Sobra, akala ko hindi na ako, parang hindi na ako makalusot kasi naniniwala ako sa panaginip. Alam niyo ba ang panaginip guys? Kapag nanaginip ka na yung bang meron kang bahay na pinuntahan na sobrang sikip na hindi ka na maka, parang ayaw, hindi ka na makalabas doon, parang hindi ka na, parang hindi mo na alam yung labasan mo doon, na parang yung butas lang na nilalabasan mo doon ay parang ano na yun, sobrang sikip na hindi mo na alam kung anong hangganan. Nako, sigurado guys, talagang kung awa na lang ang Panginoon. Kaya yun ang panga-, yun ang panaginip ko dati. Diyos ko, sigurado. Alam niyo nun, na grabe ang nangyari sa buhay ko doon sa Dubai guys, na talagang halos mamatay na ako doon. Wala pa nang si Sir Raffy na hindi ko pa alam nun si Sir Raffy. Tapos, kapag naniwala ka din sa pampaswerte, sigurado, magbabago ang buhay mo. Hindi ko naman sinabi guys na magbago ang buhay ko, pero nagpapasalamat pa rin ako sa Panginoon kasi sa tagal na naghihirap ako, sa tagal na parang depressed na ako guys, hindi pa rin ako nawala ng pag-asa. Tuloy pa rin ang pag ano ko sa Panginoon, paniniwala ko sa Panginoon na balang araw makakalusot din kami sa hirap. Kasama ko ang mga anak ko, kasama ko ang pamilya ko, mga kapatid ko. Awa ng Diyos. Lahat naman kami na magkakapatid, wala namang mahirap ang buhay. Katamtaman lang na buhay. Kaya heto ang isi-share ko sa inyo guys. Marami na akong nadaldal. Heto ang isi-share ko sa inyo na natutunan ko nung naging O F W ako. Kasi para akong baliw guys, talaga lahat na pampaswerte sa buhay ginagawa ko. Eto. Eto ang number one na gagawin nyo. Na sana kapag napanood mo ito ay tularan mo rin ako. Sigurado, hindi ka mawawalan ng pera. Baka bukas marami ka ng pera na darating. Tingnan nyo guys, ito.
Ito.
Dali lang po.
Oh. Ito na yung wallet ko na maswerte. Super swerte ito guys. Super lucky itong swerte na ito na wallet ko. Pero ito, hindi na punong-puno. Wala nang pera. Naubos na. Pero hindi nauubusan. Diyan ka bilib. Dahil sa mga pampaswerte ko. Alam niyo yan, oh. Laurel ang laman ng pitaka ko. Meron din akong pampaswerte na yan. Ayan, yung jade ko na bato. Meron din akong pampaswerte na shell. Ayan, yung shell ko na yan. At higit sa lahat guys, huwag kang maglalagay ng mga resibo sa pitaka mo. Kapag nagbayad ka ng bill, huwag mo nang ilagay dito sa mga resibo, mga binibili mo mga grocery, alisin mo dyan, linisan mo. Alam nyo guys, itong, itong pitaka ko na ito, napakaswerte. Itong wallet ko na ito, super lucky to. Kasi hindi naubusan ng pera. Yan lagi kong nilalagay dito sa wallet ko yung binigay sa akin ng amo ko na parang gold. Pero hindi gold ito, silver lang. Kailangan naglalagay ka din dito para hindi ka maubusan, di ba? Tapos meron akong, meron akong, ito yung iniipon ko. Ito yung iniipon ko na pampaswerte ko guys. Kasi ito na yung pampaswerte ko na sinasabi ko sa inyo. Yan. At saka, naglagay ako ng mga, eto guys. Ito yung iniipon ko na pampaswerte ko. Ayan. Ayan. Ito, twenty pesos yan. Tatlo. Ayan. Ayan. Tapos, mayroon silver, may gold, di ba? Para hindi ka mabusan ng pera. Alam niyo guys, ito parang magic. Akala ko wala na akong pera. Yun para marami akong naisisiksik dito sa gilid-gilid. Mga piso-piso, o twenty pesos, ganon, or five pesos, di ba? Kahit papano, hindi ka na mawalan ng pera, di ba? O, ilagay mo dito sa loob yung, ito, ito yung ano ko, yung, tapos, nilalagay ko dito, tapos yan, yung, dito sa gilid-gilid. Tapos, naglalagay din ako ng ito, yung sa pag-alis ko. Kapag pumunta ako sa palengke o kung saan ako pupunta, ito yung ano ko, yung mayroon akong asin at saka bawang doon sa ilalim. Ito yung nilalagay ko. Para baon-baon ko ito. Basta pupunta ako kung saan ako pupunta, nakalagay lang sa bag ko ito. Nakalagay lang sa bag ko yan na ano ko. Parang safety ba? Ito, mga ito, kung pwede mong ilagay itong mga card na card na yan, hindi ka pwedeng maglagay sa wallet mo. Pero ito, pwede rin kasi hindi naman yan ano eh. Ang bawal yung nilalagay mo yung mga resibo na pinagbayaran mo ng bills, dapat meron kang lalagyan na iba. Ako iba yun eh. Sa akin yung mga bills ko na binabayaran ko, mga utang, mga ano. Kasi tayo naman, hindi naman tayo sabihin na porke hindi ka nawawala ng pera. Ibig kong sabihin guys, hindi ka nawawala ng pera, hindi yung simot na simot na kahit twenty pesos, walang matira sa pera. Alam niyo ito, nag-iipon ako talaga ito kasi ito, meron akong ganito na apat na ganito. Meron akong nilagay na ito yung mga barya ko, ito nilalagay ko lang ito kasi dito ko nila kinukuha yung, yung mga baon ng apo ko ko. Pero sabi ko sana bukas mapalitan din ulit. Kaya pinapalitan ko din. Ito yung nila, yung mga barya-barya ko yan. Tapos yung, yung iba, sabi ko na kapag kayong may umaalis, kailangan kausapin mo din, babalik ka din, ganun. Bulungan mo para hindi magtagal, babalik din yung pera mo. At sana, hindi ko naman sabihin na porke ikaw ay naghiling ka na, ay agad-agad ibibigay sa'yo ng Panginoon. Kailangan din magtrabaho tayo. Kasi ako guys, noon dati, maano itong mga kamay ko, masyadong magastos sa pera. Pero ngayon, dahil sa ginagawa kong ito pampaswerte, natitipid yung panggastos ko sa pera. Alam ko kung ano yung ginagamit ko na, kung ano lang yung mga dapat bayaran, dapat bilhin, dapat pagkagastusan, meron pa rin natitira kahit papano, kahit konti lang, di ba? Hindi naman yung milyon. Meron kang maiwan na isang daan, limandaan, di ba? Malaking maitutulong yun kapag nawalan ka ng pera, meron kang dudukutin na ibili mo ng ulam, ibili baon ng mga bata, hindi tulad nun na simot na simot, kahit hindi ka na makapulot, kahit hindi, at saka, alam nyo guys, ang isa pa na, ano, na maganda na pampaswerte, kailangan magdasal ka din, tapos magtrabaho ka, at yung pagtrabaho mo, kung meron kang pinagpaguran, meron ka din pera. Hindi ibig sabihin na, porke naglagay na ako dito ng mga ganyan, mga, mga pampaswerte na yan. Ito guys ay talaga pang-akit lang sa swerte sa buhay, di ba? Yan, pang-akit. Kaya yan, parang maraming pera pero nauubos na guys. Pero meron pa rin yung mga nandito na sinisiksik ko mga twenty pesos, fifty pesos, ganon, iba. Hindi naubusan. Ayan ang magic wallet ko guys. Kaya ito. Kaya maraming salamat. Ito, nanonood pa rin ako kahit gabi na, nanonood pa rin ako ng, ayan, nanonood pa rin ako ng Pepito Manaloto. Yan lang ang buhay ko guys. Mamaya kakain na naman ako kasi ganyan ang matanda, kain ng kain. Kahit konti lang, di ba? Ayan na, mga alaga ko tulog.
Ayan. Dito na kami natutulog kasi doon sa kabilang kwarto, parang natatakot na ako guys doon. Kasi ang luwang-luwang tapos wala namang katao-tao. Ako lang mag-isa. Tulong na yung mga alaga ko. Kaya ako, ayan, ayan ang libangan ko. Manood ako ng mga video nyo, mga reels nyo. Tapos mamaya, manood ako ng Pepito Manaloto, Abot sa Kamay. Yan ang, yan lang trabaho ko guys. Kaya, ito yung sinasabi ko sa inyo na gawin nyo yan mga kapatid, kung sino man yung nakapanood. Sikreto mo na yun, huwag mo nang ikalat sa iba. Huwag mo nang sabihin na, ay naku, napanood ko si ganito, ganito. Lagi. Sikreto mo na yun. Tahimik ka lang, gawin mo na. Ano pang hintayin mo, gawin mo na yun. Kapag naglik, pag na, ano mo na yun, at napansin mo na medyo nagkakaroon ka ng pera, hindi ka magastos, hindi ka nawawalan ng pera, huwag mo nang ikwento sa iba. Sikreto mo na yun sa buhay mo. Yan lang guys. At maraming maraming salamat sa support nyo sa akin. Sana subscribe nyo din ako. Ito lang, share ko lang sa inyo kasi para naman ah, habang maaga ay makatulong din ako sa iyo. Maraming salamat and I love you all. Good night. Bye-bye.